Magandang araw sa inyong lahat. Ako ay narito upang ipahayag ang damdamin ng bayan hinggil sa isang napakahalagang isyu. Ito ay tungkol sa pagkadakip sa dating Pangulo ng bansa. Kayo mga kababayan ay may karapatang malaman ang buong katotohanan. Hindi natin dapat hayaan na ang katarungan ay mawala sa harap ng ating mga mata. Ang pagdakip ng dating Pangulo ay isang paalala na kahit sino pa siya, ang batas ay dapat manaig. Ngunit ang tiwala ng mga mamamayan ay unti-unti nang nawasak. Hiling natin ay isang patas na paglilitis at hustisyang hindi kumikiling. Sa huli, ang laban para sa katotohanan at katarungan ay laban nating lahat. Sama-sama tayong manindigan para sa bansang makatarungan at makatao. Yun lamang po at maraming salamat.